Humanda na kayo, dahil ang 2026 ay isang taon na pag-uusapan ng mga nagmamasid ng bituin sa mahabang, mahabang panahon. Ang kalikasan ay nagpapakita ng ilan sa kanilang pinakakahanga-hangang palabas, at marami sa mga ito ay hindi na makikita muli sa loob ng isang henerasyon. Hindi lang isa, kundi dalawang kamanghamanghang eclipse, pag-ulan ng bulalakaw sa ilalim ng perpektong madilim na kalangitan, bihirang pagkakahanay ng mga planeta, at maging isang blue moon. Hindi lang ito basta isa pang taon ng pagtingala. Ito ay isang ganap na kosmikong palabas at mayroon kang upuan sa unahan. Susuriin natin ang bawat pangunahing kaganapan sa kalawakan para sa 2026, buwan-buwan, para wala kang makaligtaan. Ang taon ay magsisimula ng may putok. Sa Enero 3, ang ating planetang Earth ay abot sa perihelion, ang punto sa ating orbita kung saan tayo ay pinakamalapit sa araw. Bagaman hindi ka makakaramdam ng init, ang mga panahon ay sanhi ng pagkahilig ng Earth, hindi ng distansya nito. Ito ay isang magandang paalala na tayo ay patuloy na gumagalaw, lumilipad sa kalawakan sa kamanghamanghang paglalakbay na ito. Sa parehong gabi, at hanggang sa umaga ng ika-4, ang Quadrantids meteor shower ay rurok. Sa isang perpektong gabi, ang Quadrantids ay maaring magpakita ng nakasisilaw na palabas na may higit sa 100 bulalakaw kada oras. Ngunit sa 2026, mayroong problema. Isang maliwanag na supermoon ang makakasama sa kalangitan. Ang liwanag na ito sa kalawakan ay tatabunan ng lahat maliban sa pinakamaliwanag na bulalakaw, kaya ilan lang ang makikita mo kada oras. Gayunpaman, para sa mga dedikadong nagmamasid ng kalangitan, kahit isa o dalawa sa mga ito ay isang magandang paraan para simulan ang taon. Ang tunay na bida para sa Enero ay darating sa ika-10, kapag ang Jupiter ay umabot sa oposisyon. Ito ay kapag ang Earth ay direktang dumaan sa pagitan ng araw at Jupiter, na naglalagay sa kanila sa isang perpektong pagkakahanay. Para sa atin, nangangahulugan ito na ang Jupiter ang magiging pinakamalaki at pinakamaliwanag sa buong taon. Ito ay sisikat sa silangan habang lumulubog ang araw sa kanluran at makikita sa buong gabi. Hindi mo kailangan ng teleskopyo para makita ito. Ang Jupiter ay magiging isang maliwanag, parang bituin na bagay, na mas maliwanag kaysa sa bawat aktwal na bituin sa kalangitan. Kung mayroon kang binocular, masisiyahan ka. Dapat mong makita ang apat na pinakamalaking buwan nito, ang Io, Europa, Ganymede at Callisto, bilang maliliit na tuldok ng liwanag na nakapaligid sa higanteng planeta. Ang makita ang parehong mga buwan na tumulong kay Galileo na baguhin ang ating pag-unawa sa universo ay isang di malilimutang karanasan. Ang Pebrero ay nagdadala ng isa sa mga pinakahanga-hangang kaganapan ng taon, isang annular solar eclipse. Sa Pebrero 17, ang buwan ay direktang dadaan sa harap ng araw. Ngunit dahil medyo malayo ang buwan sa Earth sa orbit nito, mas maliit ito kaysa sa araw, na lumilikha ng sikat na Ring of Fire. Ang buong Ring of Fire ay makikita mula sa isa sa mga pinakamalayong lugar sa Earth, ang Antarctica.
Gayunpaman, hindi mo kailangang maging isang polar explorer para makita ito. Isang partial solar eclipse, kung saan ang buwan ay kumakagat sa araw, ay makikita sa mga timog na bahagi ng South America at Africa. Tandaan, hindi ligtas na direktang tumingin sa araw nang walang sertipikadong salamin sa solar eclipse. Sa huling bahagi ng buwan, sa Pebrero 19, ang Mercury ay umabot sa pinakamalaking silangang pagpahaba nito. Ito ang iyong pinakamagandang pagkakataon upang makita ang mailap na planeta sa kalangitan sa gabi. Hanapin ang isang maliwanag, parang bituin na tuldok na mababa sa kanluran pagkatapos lang ng paglubog ng araw. Para tapusin ang buwan, tingnan ang kalangitan sa gabi sa Pebrero 28 para sa isang malaking planetary alignment, kung saan ang Mercury, Venus, Neptune, Saturn, Uranus at Jupiter ay magtitipon sa parehong bahagi ng kalangitan. Ang Marso ay nagdadala ng isa pa sa mga pangunahing kaganapan ng 2026, isang kahanga-hangang total lunar eclipse. Sa gabi ng Marso 3, ang buong buwan ay dahan-dahang lilipat sa malalim na anino ng Earth, isang palabas sa kalawakan na makikita ng milyon-milyon. Hindi tulad ng solar eclipse, ang lunar eclipse ay makikita mula sa kahit saan sa gabi ng Earth. Ito ay makikita sa kabuuan o sa bahagi, sa halos buong North at South America, Pacific, Silangang Asia, at Australia. Kapag ang buwan ay ganap na nakalubog sa panloob na anino ng Earth o umbra, magsisimula ang kabuuan. Hindi mawawala ang buwan, ngunit malamang na magiging kulay tanso pula, kaya tinatawag itong blood moon. Ang nakakatakot na liwanag na ito ay ang liwanag ng lahat ng pagsikat at paglubog ng araw sa Earth na sumasala sa ating atmosfera at sumasalamin sa buwan. Pagkatapos ng kabuuan, bumabaliktad ang proseso at dahan-dahang bumabalik ang buwan sa buong ningning nito. Ang buong kaganapan ay tumatagal ng ilang oras, na nagbibigay ng isang relax at kahanga-hangang gabi ng pagmamasid sa kalangitan. Sa Marso 20, mayroon tayong March equinox, na nagmamarka ng opisyal na simula ng tagsibol sa Northern Hemisphere at taglagas sa Southern Hemisphere. Nag-aalok ang Abril ng kakaibang pagtitipon ng mga planeta. Sa Abril 19 at 20, ang Mars at Saturn ay magkakaroon ng malapit na pagsasama na lalabas na magkalapit sa kalangitan. Makikita sila ng walang kagamitan o sa pamamagitan ng binocular. Ang pagpapangkat na ito ay bahagi ng isang maliit na pagkakahanay sa umaga sa Abril 18, na kasama rin ang Mercury at Neptune. Pagkatapos ng pagtatagpo ng mga planeta, dumarating ang Abril na mayroong Lyrid meteor shower, narurok sa gabi ng Abril 22 hanggang sa umaga ng Abril 23. Ang mga Lyrid ay kilala sa mabilis at maliwanag na bulalakaw, at kung minsan ay nakakagulat sa paglabas ng halos 100 kada oras. Ang pinakamagandang bahagi, napakaganda ng mga kondisyon sa pagtingin.
Ang buwan, isang waxing crescent, ay lulubog pagkatapos ng hatinggabi na nag-iiwan ng pinakamagandang oras ng pagtingin mula hatinggabi hanggang madaling araw na perpektong madilim. Maghanap ng lugar na malayo sa ilaw ng lungsod, humiga, at maging matiyaga. Ang mga bulalakaw ay maaring lumitaw kahit saan sa kalangitan, at ang ilan ay nag-iiwan ng mga nagliliwanag na bakas na tinatawag na persistent trains. Ang Mayo ng 2026 ay nagtatampok ng dalawang full moons na nagbibigay sa atin ng sikat na tinatawag na Blue Moon. Ang una ay sa Mayo 4 at ang pangalawa ay sa Mayo 31. Nangyayari ito dahil ang lunar cycle ay humigit kumulang 29.5 araw, bahagyang mas maikli kaysa sa karamihan ng mga buwan sa kalendaryo, na nagpapahintulot sa dalawang full moons na paminsan-minsan ay magkasya sa isa. Ito ay isang nakakatuwang kakaibang bagay sa ating kalendaryo, bagaman hindi naman talaga magiging asul ang buwan. Sa pagitan ng mga full moon, ang Eta Aquariid meteor shower ay rurok sa gabi ng Mayo 6. Ang shower na ito ay gawa sa mga piraso mula sa Halley's Comet at pabor sa Southern Hemisphere, kung saan maaari kang makakita ng hanggang 50 bulalakaw kada oras. Sa kasamaang palad, isang maliwanag na waning gibbous moon ang magtatakip sa maraming mas malabong mga ito ngayong taon. Ang Hunyo 21 ay ang June solstice. Para sa Northern Hemisphere, ito ang summer solstice at ang pinakamahabang araw ng taon. Para sa Southern Hemisphere, ito ang winter solstice, ang pinakamaikling araw ng taon. Sa Hunyo 15, mayroon ka pang isang magandang pagkakataon upang makita ang Mercury sa pinakamalaking silangang pagpahaba nito. Hanapin ito bilang isang bituin sa gabi na mababa sa kanluran pagkatapos lang ng paglubog ng araw. Sa parehong araw ay bagong buwan din, na nagbibigay sa atin ng madilim na kalangitan na perpekto para tingnan ang Milky Way. Ang buwan ay magtatapos sa isang full moon sa Hunyo 29, na nagkataong isang micromoon, ibig sabihin, ito ang pinakamalayong punto nito mula sa Earth. Sa Hulyo 6, ang Earth ay umabot sa aphelion, ang pinakamalayong punto nito mula sa araw para sa taon. Ito ay isang nakakatuwang katotohanan na ibabahagi sa isang mainit na araw na nagpapatunay na ang ating mga panahon ay tungkol sa pagkahilig ng planeta, hindi sa distansya nito mula sa araw. Ang kalangitan bago sumikat ang araw ay magtatampok din ng isang magandang planetary conjunction sa Hulyo 15, kapag ang pulang planeta na Mars ay lalabas na napakalapit sa malabong, asul-berdeng tuldok ng Uranus. Kakailanganin mo ng binocular para makita ang Uranus sa tabi ng Mars. Ang Southern Delta Aquariid meteor shower ay rurok sa gabi ng Hulyo 29.
Ito ay isang disenteng shower, lalo na para sa Southern Hemisphere, ngunit sa kasamaang palad, ang rurok nito ay halos eksaktong kasabay ng full moon na magtatakip sa halos lahat ng palabas. Kaya, isipin ang Hulyo bilang katahimikan bago ang bagyo, dahil ang darating sa Agosto ay isang bagay na tunay na espesyal. Ito ang buwan na hinihintay ng mga astronomo. Sa Agosto 12, isang total solar eclipse ang dadaan sa Europa, ang una nito sa loob ng 27 taon. Sa loob ng ilang minuto, ganap na tatakpan ng buwan ang araw, na gagawing takip silim ang araw at ilalantad ang malamulto, magandang korona ng araw. Ang landas ng kabuuan ay nagsisimula sa Arctic, tumatawid sa Greenland at sa kanlurang baybayin ng Iceland, at pagkatapos ay umabot sa Hilagang Espanya para sa isang kamangha-manghang eclipse sa paglubog ng araw. Ang pinakamahabang tagal ng humigit kumulang 2 minuto at 18 segundo ay magaganap sa labas lang ng baybayin ng Iceland. Ang mga lungsod tulad ng Madrid, Barcelona, at maging ang Reykjavik ay nasa labas lang ng landas at makakakita lang ng partial eclipse. Para makita ang kabuuan, kailangan mong nasa loob ng landas. Sa panahon ng partial phases, kailangan mong gumamit ng sertipikadong salamin sa eclipse. Tanging sa maikli, mahiwagang sandali ng kabuuan lamang ligtas na tumingin gamit ang iyong hubad na mata. Kung hindi pa sapat iyon, ang rurok ng Perseid meteor shower ay nangyayari sa parehong gabi. Ang mga Perseid ay paborito ng mga tagahanga, kilala sa paggawa ng hanggang 60 maliwanag na bulalakaw kada oras. Dahil nangyayari ang eclipse sa bagong buwan, ang kalangitan ay magiging perpektong madilim para sa meteor shower. Sa parehong araw, maaari mo ring saksihan ang isang malaking pagkakahanay sa umaga ng Jupiter, Mercury, Mars, Uranus, Saturn at Neptune. Ngunit teka, mayroon pa. Sa Agosto 15, ang Venus ay magiging isang maliwanag na bituin sa gabi sa pinakamalaking silangang pagpahaba nito. At pagkalipas ng ilang araw, sa Agosto 16, ang crescent moon ay sasama sa Venus sa isang magandang pagsasama sa kanlurang kalangitan pagkatapos ng paglubog ng araw. Bilang karagdagan, sa Agosto 28, isang partial lunar eclipse ang makikita mula sa Europa, Africa, Asia, at Australia. Ang Agosto 2026 ay, walang duda, isang buwan na minsan lang mangyari sa isang henerasyon para sa mga nagmamasid ng kalangitan. Kung kasing excited ka sa akin sa kamanghamanghang taon na ito, lalo na sa makasaysayang eclipse na iyon, siguraduhin mong mag-subscribe at i-on ang mga notification. Susuriin natin ng malalim kung paano tingnan ang mga kaganapang ito ng ligtas at kung saan pupunta para sa pinakamagandang karanasan. Pagkatapos ng mga putok ng Agosto, nagdadala ang Setyembre ng mas kalmadong tanawin ng kosmos. Ang September equinox sa Setyembre 23 ay nagmamarka ng simula ng taglagas sa Northern Hemisphere at tagsibol sa Southern.
Ang highlight ay darating sa Setyembre 25 kapag ang higanteng yelo na Neptune ay umabot sa oposisyon. Ito ang pinakamagandang oras ng taon para makita ito. Ngunit kakailanganin mo ng teleskopyo para makita ang maliit, asul-berdeng tuldok. Ang malaman na tinitingnan mo ang pinakamalayong planeta sa ating solar system ay isang kagalakan sa sarili nito. Ang Oktubre ay nagdadala ng Orionid meteor shower na rurok sa gabi ng Oktubre 21 at sa umaga ng Oktubre 22. Ang mga bulalakaw na ito ay mga butil ng alikabok na naiwan ng sikat na Halley's Comet. Maaari kang umasa ng humigit kumulang 20 mabilis, maliwanag na bulalakaw kada oras. Lulubog ang buwan pagkatapos ng hatinggabi na nagiiwan ng mga pangunahing oras bago sumikat ang araw na madilim at perpekto para sa pagtingin. Puno ang Nobyembre. Sa ika-14, hanapin ang isang nakamamanghang pagsasama ng Jupiter at Mars sa kalangitan bago sumikat ang araw. Ang maliwanag na liwanag ng Jupiter ay magiging isang magandang kaibahan sa pulang liwanag ng Mars at magkalapit sila para makita ng sabay sa pamamagitan ng binocular. Ang full moon sa Nobyembre 24 ay magiging isang supermoon na lalabas na bahagyang mas malaki at mas maliwanag kaysa sa karaniwan dahil mas malapit ito sa Earth. Sa susunod na araw, Nobyembre 25, ang planetang Uranus ay umabot sa oposisyon. Tulad ng Neptune, kakailanganin mo ng teleskopyo para makita ang malayong higanteng yelo na ito na magmumukhang isang maliit, mapusyaw na asul-berdeng tuldok. Nagtatampok din ang buwan ng dalawang meteor shower. Ang Leonids ay rurok sa Nobyembre 17-8 na may katamtamang rate na 10 to 15 bulalakaw kada oras. At para sa mga nagmamasid sa buong mundo, ang Taurid meteor shower, na rurok sa unang bahagi hanggang kalagitnaan ng Nobyembre, ay kilala sa paggawa ng mataas na porsyento ng napakaliwanag, mabagal na gumagalaw na mga bolang apoy sa ilalim ng kalangitan na walang buwan. Ang taon ay magtatapos sa isang engrandeng pagtatapos. Ang Geminid meteor shower, na rurok sa gabi ng Disyembre 13 hanggang sa umaga ng Disyembre 14. Marami ang nagsasaalang-alang sa mga Geminid bilang pinakamahusay na meteor shower ng taon, na may kakayahang maglabas ng nakasisilaw na 120 makulay na bulalakaw kada oras. Galing sila sa isang asteroid na tinatawag na 3200 Phaethon, at sa 2026, perpekto ang mga kondisyon sa pagtingin. Ang rurok ay nangyayari pagkatapos lang ng bagong buwan, kaya ang kalangitan ay magiging madilim sa buong gabi. Ang December solstice ay darating sa Disyembre 21 na nagmamarka ng simula ng taglamig sa Northern Hemisphere at tag-init sa Southern. At sa Disyembre 24, magkakaroon tayo ng huling supermoon ng taon, isang malaki, maliwanag na cold moon para magpaliwanag sa kalangitan. Isang kahanga-hangang pagtatapos sa isang pambihirang taon. Napakagandang taon ang inaasahan sa 2026. Mula sa bihirang pagkakahanay ng mga planeta at ang pulang liwanag ng isang total lunar eclipse hanggang sa perpektong tiyempo ng mga Perseid at Geminid, puno ito ng mga highlight.
Ngunit ang bida ng palabas ay ang Great European Total Solar Eclipse sa Agosto 12, isang tunay na makasaysayang kaganapan. Ngayon gusto kong marinig mula sa iyo. Alin sa mga kaganapang ito ang pinaka-excited ka? Nagpaplano ka ba ng biyahe para makita ang eclipse sa Iceland o Spain? Ipaalam sa akin sa comments sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang gabay na ito, paki-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas malalim na pagsusuri sa mga kahanga-hangang bagay sa ating universo. Hanggang sa susunod, panatilihing nakatingala sa kalangitan.